Ang bata-bata mo naman. Siya po daw ay tauhan ni Ma'am Andeng. Halika dito, ang bata mo naman. Tuloy ka na. Halika dito. Wala ka ng puwet. Oo. Ano yun? Oh. Ah, sige. Yaman din lang naman nagre-request si Ma'am Andeng. Mag-duet tayong dalawa. Parang ayaw mo. Ayaw mo? Gusto mo? Ah, sige, duet kami ha. Bigyan niyo nga ito ng isang microphone. Anong pangalan mo? Relly, Relly, ano ka, ikaw ba ay naimbitahan dito o nakikikain ka lang dito?
Staff ko ni
Ah, staff ka ni Gov. Ilang years ka ng staff ni Gov?
More than 2 years.
More than 2 years. Anong masasabi mo tungkol kay Governor Junjun Ynares? Anong masasabi mo sa kanya?
Mabait po.
Ano pa? Malaki ba sweldo mo? Wow! Hatian mo naman ako dyan. Wow, mayaman ka. Talagang marami na nga naipon mo. Mamahalin ang relo mo. Hello, Kitty. Nakakatuwa ka naman. So siguro nakapag-ipon ka na, tsaka syempre meron kang 13-month pay, di ba? Tsaka bonus. May anak ka na?
Wala.
Wala. Asawa?
Wala.
Girlfriend?
Meron.
Siguro kung payat ako, sasabihin mo, binata ka pa. So, kunwari na lang, girlfriend mo ako, tapos mag-duet tayong dalawa, ha? Ready, ha? Okay lang ba? Bigyan nyo nga ng microphone to. Sa bagay, alam mo, may sarili kang microphone. Gamitin mo na lang yung sarili mong microphone. Ayan. Seryoso, bakit naman hindi? Tatanggalin ba to pag pinakanta ko? Hindi naman eh. Diba? Kakanta kami. Alam na kaya ang lyrics? Ah, sige, kunwari.